Hello po mga bro, mga sis. Yan, dito pa rin po kami sa Laguna. Ayan po, magandang tanawin. Hindi pa lang po kami makapaglakad-lakad ni Sis LIZA sa labas kasi umuulan po eh. Ayan po, maulan ng ano po, panahon ngayon, maulan. Ayan po mga bro, mga sis. Oh, ayan. Dapat maglalakad-lakad po kami doon sa labas. Kaso hindi po kami makalabas kasi malakas nga po ulan. Baka mamaya magkasakit pa. Kaya dito na lang muna po kami naka-stay sa ano, resorts. Ayan po mga kasama namin mga bro, mga sis. Ayan po, nagsuswimming pa rin po sila. Ayan. Yung ibabaw naman ay nagluluto. Yan, nandito po ako sa pinakataas. Ito po yung tinutulayan namin. Ito po dito banda. Ginigising ko na po sana si Bunso kaso inaantok pa daw. Ayan po. Oh. Ayan, dito po. Sa labas po yan. Yan. Kitang-kita ng mga magagandang kabundukan. Ayan po. Ayan. Si Sis LIZA po nandun sa baba. Pinapakain po yung birthday celebrant, yung ano po, 1 year old. Si Jaden. Ayan po. Ayan sila, mga bro, mga sis. Oh, ayan. Naliligo po yan sa baba. Pupunta na rin po ako doon pababa. Sayang hindi po kami makagala-gala sa labas. Maulan po kasi yung panahon. Ayan, dito po ito. Ayan, oh, maganda po rito mga bro, mga sis. Ano? Ayan, oh. Medyo mausok yata na konti. <laughs> Nag-iihaw po kasi. Ayan, pababa po ako. Ayan, pababa po ako mga bro, mga sis. Ito po, oh. Ayan. Ano po si Sis LIZA, pupunta po ako doon. Ayan, ay dito po yung sa kabila. Teka, lipat po ako banda mga bro, mga sis. Dito sa kabila. Ayan, pababa po. Ayan, oh. Ayan na po sila, ayan. Ayan po sila. Ayan, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na po muna muli ang aking munting vlog. Sana pag po kayo sa aming channel, paki-like and share. And paki-subscribe po. At salamat po sa maraming viewers at subscribers. Salamat po.